Ayan, guys. Ipatadtad na lang, ipatadtad ni ano. Ano, Pastor? Ayan, uh, blessing.
Ito kay kuha ng lechon kay patagtad.
Oo.
Ngadto na ka sa gawas. Gawas na
Humana naman. Oh, Pastor, pwede mag-prayer muna. Prayer muna sa pagkaon. Ay, karon July fourth, twenty twenty-five.
Nagpasalamat kami kanimo, Lord, niini nga hapon, Ginoo, kay ikaw ang Dios nga provider sa tanan. Niini, Lord, nga hapon, Ginoo, nagpasalamat ang pamilya. Ikaw, Ginoo, ang Dios nga nagtagbo sa ilang pagkinahanglan. Ug dalaygon ikaw sa samtang, Lord, ang mga katawhan, Ginoo, mangaon makahatag kini kabaskog sa among panglawas. Dalaygon ikaw sa walay katapusan. In Jesus' name. Amen.
Amen. Salamat. Ay, lang lang. Sige na, ipatadtad. Thank you, Pastor. O, tadtaron lang. Oo. I, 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 ang, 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 ang,
Sibog ang cake.
I, isibog lang. Yan, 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 yan.
Aya, sige, una sa mo ya.
Ano, tuwag. Ayan, thank you.
Sige, pag-una ka mo pagkaon mo ya.
<laughs> Sige, pang ano mo? Ang plato. Uh, na, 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 ayaw na? Oo, sige. Oo, sige, Pastor, kaon na. Pangaon na kamo. Pangaon. Pangaon na mo. Pastor, kaon na. Kaon na dito. Kaon na mo. Kaon na lang, kaon na lang. Hello. <laughs> Kaon na mo. Na, na, nakuha na nga itong mga <laughs> sa, sa, sa asin, asin. Pangtanggal ng ano, oo. At saka,
Mga bad spirit.
oo, bad spirit. Nagkagulo. Sige, pangaon ka mo. Lang, kaon na ka mo lang. Ante, kaon. Ay, nagpa-blessing, house blessing. Ah, today is July fifth, twenty twenty-five. Ayan ang gwapa. <laughs> Mag-ano ka lang. Wala naman ko nag-vlog for the record lang ba? Nanay, nanay tuling hi. Nay, nanay. Oo, jari, oo. <laughs> Nagbitbit ako kadamo. Di, di okay lang ka. Si, ay, oh, sige, ako lang bitbit lang. Oh, pla, para, plato, oh. Ayan, ayan. Sige, pangaon ka mo, ha.
Ang lechon coming. Gitadtad pa ang lechon, gitadtad para ano. Lang, kaon na lang. Kaon na. Pangaon ka mo. Kaon na, kaon. Ang asya. Nay plato. Oo. O kutsara. Patagir ako gusto lang. Lagi ko na. <laughs> Salamat ka. Ate, kaon ate. Pa-blessing sa balay. Kaon, pangaon ka mo ha. Kaon. Gi- Gitadtad pang lechon coming. <laughs> Thank you. Ante, kaon, ante. Sige, kaon ka mo, paning panguan ka mo ha. <laughs> Tiyak yan, smile. Pag picture-picture yan, itag nyo ako yan. Natay sabaw, bulalo. Oh. Hi guys, ay, pa-blessing kita sa balay. Ay mama. Oh, nablessingan na ha. Nablessingan na today. Dili, blessingan ang balay. Da, salam. Pangaon ka mo ha, pangaon ka mo. Oo, mukaon ako. Ang atong chef. Ay, Pamela. Salamat. Unya, unya. Pagpa. Kaon, ante. Asa man ka ganina, ante? Ah, magsuon. Kaon ka mo ha. Ang ang lechon ante wala pa na wala pa gitadtad pa, tadtad pa. Narang sila. Ay, ang atong mga gwapo. Ay, mga gwapo. Kaon na lang. Ay, kaon na lang oh. Da, na, di okay na. Na, sobra. Nay, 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 kuan. Tagiya. <laughs> Kuya, lakaw na nga to. Buta na no. Kuya. Lang oh. Nay, tagiya nilang. Oo. <laughs> Dali na. Adara ang lechon gitadtad. Ay, ay, ay. Darang lechon gitadtad na.
Ang <laughs> taga-tadtad. Ante ko ano ko ano sabi? Okay. Sige lang, aw lagi.
Balat ba?
Mm. Bonito ra gud ang ka.
Akin ko tanging ng palistik. Oo, be, sorry.
Mm. Please, please our home. La, la, sige. Picture lang. Oh. Undakot na, sakpan. Ayo, king. Picture.
Magkuha na ko, Jay. Palit, Jay.
Yung pawan, yung pawan ng lechon. Yung pawan ng lechon, ikaw na lang.
Yan, yan Korea, no? Mukha ko ng lechon.
Ah!
Manghutbok kaya mo iya. Yung pawan ng lechon.
Yaw, ka makilhan sa kita ka na.
Panang rich na
Ay, salamat.
Ala, pwede lang, undakot lang, undakot.
Isa, isa.
Sakpan.
Resibo.
Ala, mga dagway lang. Hello.
Hello.
Ano mga dagway ito?
Uy! Video, video.
Ang mga kamot. Giupawan ng litson.
Ito na yung ito, te.
Ay.
Wala, gamay pa to.
Sa sa may Chan Park.
Sulod, sulod, sulod lang, sulod lang.
Yadi na!
Picture, picture, picture. Picture.
Picture kayo.
Ikaw picture lang, gamay lang.
Okay, ready. Isa pa, yan. Okay na.
Te, te, te. What na, what, what? Joy, dali te.
Dala na. <laughs> Kasweet ba? <laughs>
Dahil, dahil, dahil.
Grabe, di ba ang Korean mag-chopstick? <laughs> Ginamot.
Wala na, na, na.
Ginamot na malagi ng Korean.
Te, dugang ni dito, te.
Te, share na lang mong mama, te, no?
Ay, hindi, imo na, hindi ko magkuhan pa.
Oh, ala. Thank you, ate. Hindi ka makaon, ate.
Okay na, okay na, magkuha ko kaan. Okay na. Pangaon ka mo. Jesse, ala, kuha sila kuha lang kay basta mahut makuha sila nga tunod. Dili sila pagkaon nila. Pagkaon ba? Mga putahe. Bas mahutdan ba? Sila nga to.
Ano dito, nagdugang-dugang
Dili kanang ilang pagkaon ni J C ug ni Kuan. Naghiwa pa ya sila.
Mag magbahin sila diri kuan.
Sige na, sige na. Litson. <laughs> Pag, pag, pag safety mo inyo ha. Kasi nahutan mo kuan nga to.
Alima, alima.
Ante! Ay, mong plato asa? Ang papel. Sige, sige, pakauna mo lang. Angkol kaon na. Ante kaon na. Pareha. Pareha ako. Pareha ta wala yung mga plato, magkuha pa kong plato. Ha. Pagkaon, kaon. Ako, wa pa ko'y plato. Nag wala akong plato. Oh, wa pa sila mahuman nga rin. <laughs> La. Kaon. Napay litson nga to lang lang. Auntie, auntie, auntie girly, ang auntie Arcely. Doy, smile. Eh, eh, smile. Joy, smile. Ay, na magsuon. Smile, mama. Nanay. Nanay. Nanay Duling. Oh. Ay, smile lang ka. One, two. Ay, ay. Oh, mukha na ko niya. Ayan, enjoy ang tanan. Ah, uh, papahuman. Auntie, dati kauna, auntie. Ayan, oh. Oh, drinks nila. Sige. Oo, sige lang. Paningkamot ikaw ka, ano. Ako na, si mami na. <laughs> Smile. Mm. Kaon lang ka, kaon. Ako na, ako na, ako na lang. Sa Auntie Arcely.